Welcome back sa ating channel mga katropapets. Ito ulit ang inyong katropapet na si Aris Moreno. Sa video po na ito, pag-uusapan natin mga dahilan kung bakit ba nilulumot ang isang aquarium at ano ba yung mga solusyon. Ano ba yung mga pwede natin gawin para maiwasan yun. Madalas kasi may natatanggap akong mga comment kung papaano ba daw nila matatanggal yung mga lumot sa kanilang aquarium. Intindihan ko yung pinanggagalingan nila kasi ako bilang isang fish keeper, bawa yung planted na aquarium na ginawa ko, hindi ko naman siya ma-appreciate kung yung tubig sa aquarium ko ay lumabo na dahil sa algae. Hindi naman po natin maiiwasan talaga ang lumot sa isang aquarium kahit gaano pa tayo kaingat, kalinis sa ating aquarium, talagang tutubuan at tutubuan niya ng lumot. Harmless naman po sila sa ating mga isda. Normal po na may lumot ang aquarium. Iniiwasan lang po talaga natin na dumami sila kasi nagiging eyesore sila sa ating aquarium. Pwede pa nilang mapatay yung ating mga aquatic na plants. Ano ba yung mga types of algae? Ang unang type, yung brown na algae. Itong brown na algae na to, common to sa newly set up na aquarium. Kusa din nawawala within 2 to 3 weeks. Mga brown na dumidikit sa salamin, alikabok na brown, pwedeng light brown to dark brown. Yung pangalawa po, yung tinatawag na BGA or blue-green algae. Ito pong blue-green algae, hindi po talaga siya isang algae, kung hindi isang uri ng bakterya, cyanobacteria. Ito po yung bacteria na nagpo-photosynthesis, kagaya ng mga plants. Hindi po porke tinawag na blue-green algae, blue-green po yung kulay niya kasi meron din po itong brown, meron din pong black, at meron din pong red. Ito madalas nakikita ko na tumutubo sa mga plants, para po silang mga mushroom na tumutubo sa plants. Ang tawag po sa kanya, beard or brush algae. Kaya tinawag na beard or brush algae, mukha siyang balbas, mukha siyang brush. Dark green or dirty green yung kulay niya. Okay, delikado po ito kasi kapag dumami siya, matatabunan niya yung plants. Kapag natabunan niya yung plants, hindi na makakapag-photosynthesis si plant, mamamatay siya. Pang-apat po, yung green na algae. Yung normal. Madalas po talaga tumutubo to sa ating mga aquarium. Para po siyang maliliit na strand ng hair na kulay green. Yun po yung tinatawag na green algae. At yung last pala, may green water na tinatawag. Yung green water, ito yung nakakainis na tipo ng algae kasi pinapalabo niya yung tubig sa ating aquarium. Usually kasi, di ba, ang mga Algae o lumot, kumakapit lang yan sa mga surface ng halaman at kung ano-anong nilalagay natin sa aquarium, tapos sa glass ng aquarium. Pero itong green water na to, itong uri ng algae na to, nagmi-mix na siya sa tubig. So, meron akong 5 causes na ipipresent sa video na ito. Ang unang cause, masyado kasing maliwanag. If it's a fish-only aquarium, isda lang yung nakalagay. Kung meron man mga plants, fake plants. 1 to 2 watts per gallon lang. Halimbawa, kung ang inyong aquarium ay 5 gallons lang, 5 watts na LED light will do. Planted, may mga halaman, may mga live aquatic plants sa loob, 2 to 5 watts per gallon po ang rule natin. Halimbawa, kung 5 gallon ang inyong aquarium, 5 times 2 watts, 10 watts. 10 watts na yung minimum. Kung mga reef or yung may mga live na corals, usually mga salted na aquariums, 4 to 8 watts per gallon of water. At saka po, si ilaw, dapat binubuksan lang natin yan 10 to 12 hours kada araw. Kapag umaga bukas, kapag gabi, papatayin din. Ang mga isda, kailangan din po nila ng liwanag. Based sa research ko, ginagamit ng mga isda ang liwanag para magkaroon sila ng kulay, kagaya ng mga goldfish. Nakakatulong din po ang light para sa mga isda para sa kanilang metabolism. Para hindi po kayo mahirapan, gumamit po kayo ng timer. Number 2, direct sunlight. Nangyari po yan sa isang aquarium ko na nasa tapat ng bahay namin. Pag umaga po kasi, sikatan po ng araw yon. So, ang bilis, naglumot yung aquarium. Isang linggo pa lang, naging green na yung water. So, ang ginawa ko na lang, bago ako matulog, tinatakpan ko na siya. Pagkagising nila mama, tinatanggal yung takip kapag wala na yung araw. Kapag ginawa ko yon, napansin ko talaga na hindi na siya nilulumot. Kinuskus ko na rin lahat ng mga salamin, pati yung bottom ng aquarium para matanggal din yung mga nandun na lumot, mga nakadikit na lumot. Tapos pinalitan ko talaga yung 100% ng tubig, ng dechlorinated na tubig kasi hindi na siya pwedeng i-reuse dahil talagang bugbog na bugbog na siya ng lumot. Pangatlo na cause is too much yung nitrate, too much yung phosphate. Si nitrate po kasi, byproduct yan ng ammonia and nitrite. Si nitrate, less harmful po yan basta mamimaintain po yung tamang level. Ang tamang level po niyan dapat less than 10 ppm lang. Kapag sobra sa 10 ppm po yan, doon po kayo magkakaroon ng problema sa lumot. Yung phosphate naman po, padami po yan sa tubig, lalo na kapag dumadami din yung mga nabubulok na bagay sa loob ng inyong aquarium. Kaya po tayo nagfo 40 to 50% water change on a weekly basis para po ma-maintain po natin yung Mababang levels ng nitrates and phosphates. At dapat nililinis po natin yung ating mga filters. Yung mga filters na kailangan once a week nililinis, meron naman mga twice or dalawang beses sa isang buwan, meron naman once a month, pwede na. Depende po yan sa laki ng filter na gamit ninyo. Kapag mas maliit ang filter, mas madalas po siyang nililinis dahil madalas po din siyang dudumi. Kapag may nabubulok sa aquarium ninyo, like yung mga plants, tanggalin nyo na po yan. Huwag po tayo mag-overfeed. Lastly, para makontrol po natin yung nitrates and phosphate, alam ko dun sa mga previous na video ko, binanggit ko yung gumagamit ako ng mga supplements and fertilizers sa aking aquarium. Tinigil ko na po yun. Dahil sa totoo lang, cause ng problem. Nung gumagamit ako ng fertilizers, mas dumadami yung lumot sa aquarium ko. So, nung tinigil ko siya, nakontrol yung pagdami ng mga lumot. Yung mga fertilizer po kasi, yung mga ibang supplements, meron po yang nilalaman na phosphate. Ang talagang tinira ko na lang na ginagamit kong pampatak, yung ginagamit ko para panggamot ng isda sa hospital na tank, at saka yung pang-cycle ko ng aquarium. Kapag ako nagbagong setup yung aquarium, gumagamit ako ng Seachem Stability para ma-cycle ko siya within 8 days lang. Pang-apat na cause, wala kasing kakompetensya sa nutrients yung mga algae. Kaya sila nagtathrive. Sino ba mga kakompetensya ng algae? Halaman. Make sure lang po na yung mga aquatic plants ninyo ay healthy. Kasi kung hindi po yan healthy, mau-overpower po yan ng mga algae. Kung kayo bibili ng mga live na aquatic plants, bumili po sa mga reputable na sellers. Yung masasuggest ko po sa inyo talaga na magandang aquatic plants na low-tech lang po siya. Pag sinabing low-tech, madaling alagaan, hindi kailangan ng fertilizer, kailangan lang ng ilaw, tamang ilaw. Yung Vallisneria nana, ang ganda po ng effect niyan sa aquarium, para pong nagiging pond inyong aquarium. Hindi po niyan kailangan ng carbon dioxide yung install ninyo sa aquarium ninyo. Kailangan lang talaga niyan magandang lighting. Alam ko meron ako na vlog nito, yung pinakaunang vlog ko about aquarium, yung gumamit ako ng mga seeds na nabili ko sa Shopee or Lazada. Nakakaloko po yun sa totoo lang. Huwag na po kayong bumili nun. Dahil mamamatay po yun after 2 to 3 weeks. Kapag namatay po yun after 2 to 3 weeks, magiging lumot po yung itsura niya. Kung ako sa inyo, mag-invest na kayo sa mga live na aquatic na plants. Kapag kayo bibili ng mga live aquatic plants, huwag niyo pong i-expose sa hangin ng matagal. Pag na-expose po yan sa hangin ng matagal, matutuyo, hindi niyo na mapapakinabangan. Dapat po nakababad sila sa tubig habang siniset up ninyo yung inyong aquarium. Ang lima na dahilan kung bakit nagkakaroon ng lumot, wala kasing kumakain sa kanila. Pwede naman kayo maglagay ng mga Algae eating na mga isda, snails sa inyong aquarium, gaya ng molly, guppy, and platy. Malakas kumain ng lumot yung mga yan. Mga snails, kagaya ng nerite, ram's horn, make sure na compatible yan sa mga isdang inaalagaan na ninyo. At i-announce natin yung nanalo ng isa pang overhead or upgraded overhead filter dun sa previous na video natin.
Kukunin natin ang mga raffle entries sa video na ito na pinost natin last week. Filter natin yung duplicate users at kailangan meron lang siyang hashtag na PetTulungan. Start na natin. Congratulations!
Okay. Pa-contest ulit tayo. Meron pa ako dito natitira na isang upgraded overhead filter, and then isip naman tayo ng ibang prize para sa mga susunod na videos natin para hindi naman pare-parehas yung prize. Mag-comment lang sa video na ito ng mga natutunan ninyo, topic suggestions, o kung ano pa man na relevant sa ating content na may hashtag #PetTulungan at magiging raffle entry na po yan. Isang account, isang tao, isang raffle entry lang po. I-draw po natin yan sa susunod na linggo, sa susunod na video natin. Ito po ay available lamang para sa mga nakatira dito sa Philippines. At para sa mga hindi pa nakaka-follow sa aking TikTok na account, so doon nagpo-post din tayo doon ng mga short videos, pet keeping tips, at saka yung moments with my pets. Thank you for watching mga katropapets. God bless you.